Iyak ang China sa balitang ito. Sobrang natakot kasi pagbantaan ka ba naman at warningan ka ng F sixteen at F A fifty. Kaya lang naman kasi ng U S Air Force wasakin ang isang buong Chinese aircraft carrier. Dahil dyan, sinisira daw ng U S ang kapayapaan sa West Philippine Sea. At mas inuudyukan pa ang Pilipinas na gumawa daw tayo ng gulo. Ba't daw kailangan pang magpadala ng F sixteen at F A fifty? Right of innocent passage lang naman ang nangyari. O diba, ganyang kalupit magdahilan ang mga Chinese. Kayo na ang kamuntikang pumasok sa E E Z ng Pilipinas, kayo pa ang galit. Bakit? Wala bang karapatang depensahan ang sarili laban sa posibleng surprise attack ng aircraft carrier na yan? Dito nanawagan pa ang Chinese Foreign Ministry. Itigil na ng American troops ang pang-uuto sa Pilipinas.
向非法 坐滩的军舰运 送大量建筑材料，企图 实现对仁 爱礁的 永久侵占。
Challenging China's sovereignty and territorial integrity. The United States side should stop tolerating and supporting the Philippines' provocations and take practical actions to safeguard peace and stability in the South China Sea.
美方应停止纵容和 支持菲律宾挑衅 滋事，以实 际行动 维 护南海 和平稳定。
Mariing ring sinita ng China ang patuloy na pananatili ng ballistic missile ng U S Army sa ating bansa. Habang nasa Pilipinas raw ang ganyang klaseng weapon system, di raw matatahimik ang China sa bantang pasabugin yan ng U S. At dahil patuloy at paulit-ulit na call out ng China sa U S ballistic missile, ipo-pull out na o ibabalik na sa U S ang naturang missile. Pero sana kunyaring aalisin lang ano, para handa tayong maglunsad ng counter-attack sa China kung atakihin tayo nila.
关于美国在菲律宾部署中导，中方已经多次阐明严正立场。有关做法严重开历史倒车，严重威胁地区国家安全，严重破坏地区和平稳定，同地区国家人民求和平、谋发展的共同愿望背道而驰。我们敦促有关国家正视地区国家呼声，尽早纠正错误做法。
Matapos ereklamo ng Chinese Foreign Ministry ang pagbabantang warning shot ng F sixteen, kinumpirma ni Armed Forces Chief Romeo Brawner, aprobado na ni Pangulong Marcos ang pagbili ng multi-role fighter jet ng Philippine Air Force. Kasama dyan ng F sixteen na nag-warning sa China. Sa bidyong pag-atake noon ng F sixteen, tignan kung gaano kalaki ang pinsalang tinamo ng China-made na barko. Ito yung pinasabog noong twenty twenty-four Balikatan Exercises.
M R F, multi-role fighters. Ito po yung mga jet fighters na gusto nating bilhin. Uh, wala pa hong final uh, decision on what M R Fs we are going to, to buy, but definitely the President has already uh, Uh, approved that intention to buy M R Fs. As to which one, wala pa hong decision. As to how many, wala pa hong uh, narating na decision dito. But uh, kailangan po natin talaga itong mga multi-role fighters. Uh, during the anniversary of the Philippine Air Force, nakita po natin yung, uh, yung mga F A fifty uh, jet fighters natin, no? At kung gaano sila kagaling. Uh, pero kulang pa ho ito uh, para madepensahan natin yung ating uh, bansa. So we need to get more of this jet fighters and multi-role fighters. The multi-role fighters are actually bigger, uh, faster, and more lethal than uh, the F A fifties that we have now.
Kayo, anong masasabi nyo sa sunod-sunod na balitang to? Ikomento sa baba ang saloobin.